Welcome back to my YouTube channel, Estrella Vlog. For today's video ay magluluto tayo ng linagang buto-buto ng baboy. Una, pinalambot ko na yung karne. At ito naman yung mga ilalagay ko, carrots, saging na saba at patatas. Ayan, malambot na guys yung buto-buto. Linagyan ko na rin siya ng condiment. Ilagay na lang natin yung patatas, carrots, saka yung saging na saba. Kung sakaling naabot mo ang puntong ito, that means nagustuhan mo ang aking video. Kaya huwag mo sanang kalimutang pindutin ang subscribe button. At paki-like and share mo na rin. Ayan, lutuin na lang natin guys yung sangkap. Tapos, ready to eat na po tayo. Sana guys nagustuhan nyo ang aking video at sana may na natutunan na naman kayo sa aking in-upload. Masarap humigop ng sabaw kapag ganitong makulimlim ang panahon. Kaya magluto tayo ng may sabaw. Saka ang paghigop natin ng sabaw ay pangpalakas din ng ating katawan. Hanggang sa muli guys, thank you for watching. God bless everyone. Bye-bye.